Ayun, nagmerienda na po kami ngayon. Busog na siya ngayon kasi meron na siyang merienda. Ay, kamusta? Busog ka na? Ay, si ate, oh. Masarap na merienda niya. Isa pa, isa pa.
Thank you, sir.
Kamusta yung merienda mo? Ano?
Masarap po. Wala na, sir, eh.
Oh, wala na.
Masarap po eh.
Sir, ubos na.
<laughs>
Ayan.
Thank you.
Pagkatapos pong napagod, gala kami dito. Bumibili ng merienda. Ang dami merienda, guys.
Kasi hindi mapag-nagsisimula pa lang eh.
Eh, pwede magtanong, magkano ang ganito?
15.
15? Ito na, magkano?
15 din.
Ito, 20, 20,
20. 20. Dito pa. 30.
30 lahat.
30.
30, 30.
30.
Ay, si nanay may-ari, oh. Hi. Dito po kami sa may ano, anong lugar nga ito, te?
Soldiers Terminal ng tricycle.
Soldiers Terminal. Oo. Dito ka, paghapon guys, dito kayo bili ng merienda, oh, dami. Hanggang ano oras kayo dito, Nay?
5.
Ah, alas 5?
Umaga, mga 7 nandito na.
Ay, opo. Kayo lang nagawa nito, Nay. Nakakamiss sa probinsya yung mga ganitong pagkain, eh. Nay, thank you, Nay, ha? Thank you, Nay.
Wala. May tubig ako gas.
Ayan po, busog na po yan siya.
Thank you, sir.
Nakatago ka na nga dyan sa
Sana marami pang blessing dumating sa'yo. Amen.
<laughs> Ang yaman pala niya, namigay siya ng bigas.
O, si ito lang namimigay. Tatakbo ka din dapat.
Anong gagawin mo sa bigas mo?
Ilalahok po, sir, sa sinaing.
Ah, sa sinaing niya.
Nagpapasalamat po kami kay FLB ka sa binigay na bigas.
Ilalagay po namin pang bagong taon, sir, sa baw.
Sabaw.
Lalagyan po ng itlog at saka ampaw. Prosperity.
Itlog tsaka peras.
Ampaw. Ampaw.
Ah. Ayun pati. Wala. January na ang release.
Kasi hindi na magre-release sila kasi nag-inventory na daw. O, mamaya mo na ipasok kasi pipicture kita. Ikaw, ano masasabi mo sa bigas mo?
Ay, maraming salamat ni Minerva.
Ha?
Kay Minerva galing.
Oo nga, galing ito kay...
Ano masasabi mo?
Oh, wala ko masabi, sir. <laughs> Ulit, ulit. Mabigat ba yung kalendaryo, Nay? Ay, dito, dito.
Ito, nagpasalamat ka sa isang Thank you sa isang sakong bigas.
Marami.
Yeah, from Yakol.
Kanino? Ay, hindi naman.
Sir, silang wala.